Okay mga idol, andito tayo kay Boss Tony. Oh. So, ulit mga manok ni Boss Tony mga idol. 5K sweater. 5K sweater to mga idol. 6K. Yan. 6K to mga idol. Medyo pricey pero sulit kayo rito mga idol. 5K sweater mga idol. Galing farm to mga idol. Kaya ano to? Medyo ano, pricey pero sulit ka naman sa quality nito mga idol. Oh. 5K sweater yan mga idol. Ayan, 5K sweater mga idol. Kay Boss Tony ito mga idol ha. Okay. 5K sweater mga idol kay Boss Tony to. Ayan oh. Last day na ni Boss Tony, pupunta na siya ng United Kingdom ulit. Oh, bakasyon lang pala to si Boss Tony. Kaya ayan. Kausapin nyo na, baka matawagan nyo pa mga idol si Boss Tony. 5K sweater to. 6K yung presyo. Tawagan nyo lang, may bawas pa naman yan mga idol. Oh. Ayan mga idol. Oh. 6K. Kay Boss Tony to mga idol. Quality. Ayan oh. Quality ang mga idol. Kay Boss Tony to. Ito mga idol oh. 5K sweater. Ayan. 5K to mga, 6K mga idol kay Boss Tony. Ayan oh. Kay Boss Tony to mga idol. 5K sweater. Kay Boss Tony to mga idol ha. 5K sweater. Idol kay Boss Tony pa rin to mga idol. Ayan oh. 5K sweater ang bloodline niya mga idol. Ayan. Oh, 6K ang presyo. May bawas pa mga idol. Medyo madilim pa kaya blurry pa ang ating ano. Ayan. 6K ito mga idol ha. Kay Boss Tony. Kay Boss Tony ito mga idol. 6K ito mga idol. Kay Boss Tony ito.
Idol, 6K to mga idol, 6K kay Boss Tony. Ayan. Sulit to, ang ganda ng ano. Oh. Mga idol, solid. Ayan mga idol. Sweater. Mga idol, 6K to. Solid to. Magulang na. 6K to mga idol, may bawas pa. Anong bloodline ito? Gilmore, mga Gilmore, mga idol. Ayan. Gilmore. Magulang na, no? Magugulang. 2 years lahat yun. Ayan mga idol, magugulang na. Gusto niyo pabigay muna ng number natin.
Yun pa rin, 0966-530-2298. Yung bago maghuli yan, full stag yun.
Oh. Full stag. Ano FB natin ulit?
Ayun, Del Prado Tony.
Del Prado Tony mga idol. Magugulang na tong ano na yung ano, Gilmore. Maganda. 6K mga idol. 6K. Ayan. 6K ito mga idol. Gilmore. Ayan o. 2 years old mga idol. Pero quality to. 6K. Ano? Gilmore mga idol. Ang lulupit ng mga quality nito. Oh. Quality mga idol. Oh. Quality. Oh. Mga manok ni Boss Tony mga idol. Quality. Del Prado Tony ang kanyang FB page. Ayan mga idol. Oh. 6K may bawas pa. 2 years old mga idol. 6K.
Shout out!
6K. Mga idol. 6K to mga idol. 2 years old. Ayan, oh. Gilmore. Gilmore to mga idol, oh. Lulupit. Boss Tony.
More. Gilmore mga idol. Ayan. Gilmore to mga idol. Ayan. Oh, Gilmore yan mga idol. Bullstag. Bullstag 6K, may bawas pa kay Boss Tony. Del Prado Tony ang FB page niya mga idol. Ah, ang popogi oh.
Pero walang buwan dyan. Bayan sila, babayan sila.
Popogi. Idol, ito kay Boss Steve, 4 mil. Ayan oh. 4K daw ito mga idol oh. 4K. Ayan oh. May bawas pa naman ito mga idol kay Boss Steve. 4 mil. 4 mil to mga idol. Ayan. Kay Boss Steve to mga idol. 4 mil.
Daming manok eh.
Putang ina niya.
Mga idol, 2525 mga idol. 25. 25 lang to mga idol kay Boss Steve. Kay Boss Steve to mga idol. 2525 lang to mga idol kay Boss Steve. Okay mga idol, dito kay Boss Ray ng Pangasinan mga idol. 3K, 3K lang mga idol. May bawas pa to mga idol. 3K lang. Pagbabalik ni Boss Ray, ang dami na naman manok mga idol. 3K lang to mga idol. Ang dami niyang dala. 3K, bultuhan to. Mura mong makukuha mga idol. May mga bawas pa to. Ayan. Kay Boss Ray ito mga idol. Ayan oh. 3K. May mga bawas pa to mga idol.
Kay Boss Ray ito mga idol. 3K. Ayan. 3K, 3K. Ito mga idol. Oy, ito pala. Ayan mga idol. Oh. 3K lang to mga idol. May bawas pa. 3K mga idol. 3K mga idol. May bawas pa to mga idol ha. Ito mga idol, 3K din. May bawas pa to. 3K mga idol ha.
Mamaya na yan.